Kasi nadaanan nga lang ko kanina, gusto ko lang mabisita, baka nga pagbaba namin mabili yung mga kailangan nila. Pero yung ganitong emergency, naka, parang ako yung nahiya emergency, wala akong maabot. Pero nung nalaman nila, si, nakakatawa si Ate Celine at Ate Bea, mag, magbibigay daw sila ng ano. Magkano yung ibibigay niyo, ate?
two thousand po ata sa tapos two thousand din sa one thousand daw po kay...
Oh, tignan. Oh. Pati ikaw, Kuya Mark. Grabe naman yan. But,
Wala na po kasi kayo. Ubus na po kayo. Kaya kami po yung meron, kaya kami po yung mag ano.
oh, grabe naman. Si Ate Bea.
Ganun din po. Wala na po kayo. Kaya kami naman po yung meron, kaya kami naman.
Tsaka po emergency na rin po.
Oh, grabe. Para ako maiyak sa mga scholar natin. Basta, kuya, basta gawin mo lahat-lahat para maka, para makapag-aral kayo. Yan sabi ng mga scholar natin, Als. Ikaw din, kuya, sayang. Si kuya parang ano eh, may gusto sabihin eh. Kanina pa.
Iniisip ko lang kung tama naman po pala yung ganoon, hindi naman po dapat na inano namin yung pag-aaral namin.
Pwede rin kami,
Hmm.
Nagkamali po kami.
Hmm.
Gusto mo bang samahan namin kayo kay Ma'am Arlene kumuha ng A L S?
Ayun.
Tapos po pag nahihirapan sila, pwede rin po silang mag
Pwede naman po.
Oh.
sa amin.
Hmm.
Magsabi po sa amin para po tulungan din po namin sila.
Dapat po sana hindi namin yung pinutol yung pag-aaral po namin.
Hmm.
Kasi ganito nga po, wala po kaming alam,
Hmm.
wala po kaming pinag-aralan. Mali naman po pala yun.
Hmm. Paano po ba nangyari, Tay?
Kasi po nakahiga siya nung isang araw, nakamot niya yung ano, yung parang tag, siguro matagihawat niya siya.
Yeah. Hmm.
Kaya lang nagdugo siya ng marami.
Hmm.
Tumutulo nga sa lupa yung dugo na marami ay, eh pinunas.
Hmm. Hmm.
Tapos nung matanggal yung dugo, ilang araw na uli, lumabas uli, lumabas na nga yung parang laman niya na
Hmm.
ayun, pagka nagagalaw siya, nagdudugo.
Opo. Kailan pa ho ba ganyan yan?
Mayroon po sa mahigit isang linggo na po.
Ah, wala bang clinic dito, ate? Ah, wala. So ano na kagad? Hospital na kagad?
Meron naman po ano, kaya lang po malayo talaga. Malayo.
Hmm. Pwede pong malaman ang pangalan niyo, Tay?
Oh, pwede po.
Ang pangalan po niyo?
Jeffrey po.
Ilan taon na po kayo?
Ay, naano po sa I D, meron po naman akong I D.
Ah, hindi niyo kabisado.
Hindi ko po kabisado.
Pangilang anak po niyo siya? Panganay po siya?
Ito panganay po.
Ah. At, ang pangalan mo, kuya?
G P.
Jep, J P?
Oh.
May ilan taon ka na?
eighteen.
Nakapag-aral ka? Mm. Ano bang nangyari dyan, kuya?
Bigla ko yung bumukol ay.
Biglang bumukol. Ano bang, ano, ano ba, kinukurot mo ba siya?
Hindi ko nakamot ko po yan, dumugo.
Nakamot mo dumugo, tapos
Eh yan, lumaki na po siya.
lumaki.
Ito po siya, dito po niyo tingnan para makita niyo yung ano. Ayan po ah.
Ah, parang may lumabas na ano, no?
Opo.
Laman.
Opo, yun nga po, parang laman siya na ano, lumabas.
Ba't ganun?
Kaya nga po sana, ang gusto ko po sa doktor na po antimano para Opo.
O kasi sa ulo po yan eh.
Pinapulsuan nyo pan.
Ah, ampa.
Papulsuan man yun, natakate. Kuwan.
Ate Sap, Ate Sap, abuti ano.
Oo.
Ate, delikado kasi na ibe, ibe tatambingan nyo de doktor.
Oo.
Oo.
Tapos, kuwan mga ni. Hindi man ay asape, delikado na eh.
Kaya
Kasi pag madumi yung kamay, wag su- hawakan yung mga sugat.
opo.
Hmm.
Papulsuan nyo nga na
Ah,
Ano yun, papulsuan?
Opo, yung ano po, yung puso ba na
Sino nagpupulso, ate?
yung mga marurunong po, yung nakakagamot po sa amin. Baka po kasi ano, mukha po na matanda ganun.
Ah, ganon, yung paniniwalang ganon, naniniwala po kayo sa...
ay yun po madalas po yung mangyari sa amin kasi.
Ah, paano yun? Pwede pong ipaliwanag nyo, tay?
Kasi po pagka halimbawa nga po, gaya nga po nung sabi niya na mayroon nga po nung matanda at halimbawa na yung may diferensya sa amin na yung mahirap na nga na ano, yung kanyang kalagayan at biglang dinala sa doktor, eh hindi po masyadong nagtatagal yung buhay niya ay nawawala.
Ah.
Kasi po, ang ano po kasi doon, bawal po siyang, yung ano, yung tuturukan po na
Hmm.
Yan.
lalagyan ng gamot, yun, yun po ang bawal doon. Pero pag, pag naman po halimbawa po, natanggal po yung matanda, yung ano po, yung may, basta yung mga, yung mga
Okay. Yung na
Oo.
matanda nga, opo, natanggal naman po yun, pwede naman po siyang
matanda siya. Paano?
Ay, pa-doktor.
dal- dadalhin na po sa doktor.
Hmm. Paano kaya malalaman kung ano, sino kaya magche-check na na matanda siya? Sino nagche-check ko sa inyo?
Eh, dito po sa amin sa ngayon wala po, pero diyan sa mga lugar na iba baka mayroon po na makaalam.
Hmm.
Yung mga matatanda pong marurunong.
Yung matatanda.
Dapat di yan pinatagal eh. Kasi tignan niyo oh. Si, nakita mo ba, Ate Celine?
Dapat, hindi pa po.
Kasi
Silipin mo, nakalabas, parang may nakalabas na laman pabilog.
kasi natagal nga po yan dahil sa isa na nga po sa kakulangan namin sa panggastos na pupunta sa ospital, wala kaming
Uh,
Hindi naman po siya, mga, hindi naman po, ano yan, dito, di ba?
Sabagay ito may bungo dito.
Opo.
Kaya nakakapagtaka bakit may laman siyang lumabas.
Kaya nga po, yun nga po yung ano, eh dapat, pupulsuhan po talaga niya.
Oo. So sa tingin mo, sa tingin niyo po ba na ano pong nangyari?
Eh, ewan ko nga po, eh, sabi nga po niya nakamot lang naman niya, eh, kung bakit nagdudugo na lumabas na pati ang
Hmm.
Muntik man
parang laman na iyan na lumabas.
Ah, may nakaaway ka ba?
Wala.
Oh, wala naman siyang nakaaway baka
Hindi po yan sa kaaway lang.
Hmm.
Yung ganun po yung mga ganun nga po ng babate. Hindi po sa kaaway lang.
Hmm.
Nasaan po yung asawa niyo?
Ito.
Ah, pangalan po niyo?
Jenalyn po.
Ilang taon na po kayo?
Hindi naman po.
Ah, hindi din alam.
Hindi ko po alam, <laughs> hindi ko na po natandaan.
Hmm. Anong grade ang natapos mo, kuya?
Grade five lang.
Grade five. Hindi mo tinapos man lang yung grade twelve?
Hindi. Na paano po sa pagtatrabaho.
Ha?
Napaano po sa pagtatrabaho. Hmm, lumaki-laki na po ako.
Hmm.
Tumulong na po ako kay tatay nagtatrabaho.
Yeah.
Ay nagkasakit po siya ay.
Hmm.
Nagkasakit po ako noon ng ah, T B yung naging sakit ko, pero nagamot din naman ng anim na buwan.
Oo.
Kasi bago pala yung sakit ko, naagapan yung sakit ko na nawala.
Hmm.
Anim na buwan yung gamutan.
Yeah.
Ngayon, siya naman yung anak ko na malaki na at medyo kaya naman yung tumaraba. Siya na napay sa akin, napabayaan na yung pag-aaral.
Hmm.
Pero kung hindi sana yung nagkaroon nga ako ng karamdaman, eh, padidiretso ko naman sa sana siya ng pag-aaral.
Oo.
Dahil gusto ko rin naman na makapag-aral nga yung mga anak ko dahil sa kahirapan niya.
Hmm.
Ngayon, kung maski pa paano nakakabasa sila, eh, maganda na yun para sa akin.
Hmm. Pero nakakabasa ka, kuya?
Pa bahagya-bahagya.
Ah, hindi maganong bihasa.
Hindi.
Ito po yung isa.
Ito, yun po yung tirahan niyo, di ba po?
Hindi pa yun po yung tirahan namin sa Hindi, yung isa po sa may kinakaupan po yung sipin.
Ah, ito yung itong unahan. Ah, yun pala yun sa kanila. Ah, baka pwede ho tayo doon sa bahay niyo. Tara, kuya.
Aangog po.
Hello, inay.
Ano
Sabi po pa kayo.
Kumusta po?
po ang ano niyang apo ko?
Eh, i-check ko po kung ano po yung tumubo sa ano niya.
Mhm, at talagang salamat nawa. Ayan ang inaawa-awa ko, ay ang apo ko.
Hmm, apo niyo po pala yon.
Oo, apo ko ho, oh, yan.
Pangalan niyo, la?
Rosaria.
Ilang taon na po kayo?
Ay, yun po ang hindi ko na alam.
Hindi niyo na po alam din.
Oo.
Hmm.
Ano ba yung nararamdaman mo dyan, kuya?
Wala po.
Wala kang nararamdamang masakit?
Wala po, hindi po siya sumasakit.
Ah.
Para po raw siyang ano, manhid yung karamdam niya, opo.
Manhid. Hanggang saan yung nagmamanhid, kuya? Kailan siya lumaking ganun yung lumabas na yun?
Yung nung buhat
Para siyang ano ka, TechRam, yung bilog po ng piso.
Mm.
Tapos makapal, medyo makapal po siya na laman. Okay, pakilala ko muna yung ano, panganay, sumunod. Ikaw ba yung sumunod?
Opo.
Ang pangalan mo?
Alan po.
Alan? Nag-aaral ka ba?
Hindi po ako nag-aaral.
Bakit?
Nakaraan po nag-aaral ako sa inuman.
Oh, anong grade ba natapos mo?
Grade one lang po ako ay umayaw na ako.
Nak
Umayaw na po siya. Sila pong magkapatid ang nagtulong.
Tas nabibiisin niya.
Grade two.
Hmm.
Nagtrabaho na po kami magkapatid simula nang lumaki na po kami eh.
No.
Nagtatrabaho na po kami.
Pero hindi mo ba na, ano, kumbaga, wala sa isip mo na talaga magtapos ka?
Wala po talaga.
Ah. Anong pangalan mo, ate? Kanina nakalimutan ko, natanong ko na eh.
Leni po.
Lily?
Leni.
Lenny?
Opo.
Ilan taon ka na?
Wala ko po ng taon.
Hindi mo ba alam kung ilan taon ka?
Anim po.
Anim. Nag-aaral, di ba?
Opo.
Okay. Magtatapos ka, ha? Huwag kang tatamaring mag-aral, ha?
Opo.
Oo. Ano pong plano niyo sa mga anak niyo, Tay?
Eh, yun nga po, pagka kasi sa ngayon inaayos pa sa baba yung teacher na magtuturo dun sa school.
Mm.
Ay nung nakaraan nga ay pumunta ako doon, tinatanong kung aahon na yung teacher dun sa amin, eh, inaayos pa raw nila sa ano, sa D P E D yata raw yun kung ano, bago umaho umakyat sa sa pagtuturo nga niya.
Mm. Oo. Mm.
Eh, kako pagka ano, ibababa ko na yung mga anak ko at papag-aral na sila doon.
Ah. Mahirap yung walang mga plano sa mga anak, eh, no?
Talaga po, napakahirap po. Gaya nga po nung bilas ko doon, napakahusay po sila Ritza na nakapagbasa at kung ano-ano po yung kanilang gustong gawain sa bayan na mga trabaho, kaya nilang kaya silang tumrabaho dahil mayroon na silang pinag-aralan kahit kaunti.
Oo, di ba? Mm. At saka po ano, kaya ko na lang makiharap sa iba-ibang tao.
Opo, talaga.
Mm, pwede niyo silang iharap kahit kanino pagka po may alam.
Mm.
Maganda nga po dapat yung mga bata, lagi natin sasabihan sila na mag-aral kayo, magtapos kayo para balang araw hindi kayo masyadong mahirapan. Kasi ngayon talaga sobrang, di ba, la, humihirap na nang humihirap yung hanap buhay nyo rito.
Mm. Talaga po, naku.
Kaisa pa po, eh, mamahal na ng mamahal yung mga bilihin.
Mm.
Eh, yung kaunting kikitain, eh, baka halos hindi pa sapat dun sa pagkain pang araw-araw.
Oo.
Kaya dapat yung pinag-aralan talaga ang dapat po palagi.
Mm. Kanina nadaanan lang ho namin kayo.
Opo, dito po kayo.
Nagpunta po kami doon, hahanap hahanap po kami ng isda tsaka yung pako kasi wala ho kaming ulamin.
Ah, oo nga pala dun sa ano.
Eh, nahiya man ho ako, wala man, wala po kaming dalang pasalubong o walang maiabot na ano sa inyo.
<chuckles> Wala po.
Ang gusto ko talaga, makamusta ho muna kayo baka kasi may mga kasi bababa din ho kami bukas na.
Oo.
Kasi kahit ma may maibigay man po pala akong pera sa inyo, hirap din 'no, dun din niyo din ho pala bibilhin sa malayong ibayo.
Hmm. Oo, meron dun nga po. Kasi nagbabangka sila bago sila makabili ng ano.
Oo. Kaya sabi ko kay Papa ni Kuya Richard, yung pong may yung pong hindi naman po pala iba sa inyo yun.
Opo.
Eh, sasabay na lang ho namin siya bukas. O gaya ho niyan, kunwari yung mga anak niyo, kung itutulak niyo sila sa pag-aaral, eh, kung tinutulungan niyo din, kumbaga suportado niyo na makapag-aral sila, ginagawa niyo naman lahat.
Hmm. Talaga pong pag Mm.
Eh, sa tingin ko may mga ibang tao siya na ibibigay sa inyo para hindi kayo masyadong mabigatan dun sa gusto niyong maibigay na magandang bukas ng mga anak niyo. Gaya nung kasama niyo, gusto niya makapag-aral o binigay binigay niya si father sa kanila.
Hmm. Opo.
Hindi lang isa, dalawa po yung kinuha pa para makapag-aral, di ba po?
Mm. Op
Dahil naubusan nga tayo, nakakatuwa si ano, nakakatuwa si Ate Bea at saka si Ate Celine. Nasaan yung dalawa? Yung, ay, eto na pala. Dito nga Ate Celine. Ate Bea. Itong ating dalawang scholar, eh, na-scholar na po natin yung dalawa na yan.
Hmm. Salamat naman po sa
Nasabi ko sa kanila, linap, lumapit po yata yung, sino po yung lumapit sa mama nila? Kayo po. Lumapit po yung mama nila sa mama nila, sa mga scholar natin na nilalapit po tong anak na lumabas po yung nagkaroon no ng bukol dito. Eh, sabi ko man nakakayaman, eh binigay ko na yung huling ano natin dun sa kay Kuya Richard dahil nga luluwas bukas, wala siyang ano. Kasi nadaanan nga lang ko kanina, gusto ko lang mabisita, baka nga pagbaba namin mabili yung mga kailangan nila. Pero yung ganitong emergency, naka, parang ako yung nahiya emergency, wala akong maabot. Pero nung nalaman nila, si, nakakatawa si Ate Celine at Ate Bea, mag, magbibigay daw sila ng ano. Magkano yung ibibigay niyo, ate?
two thousand po ata sa tapos two thousand din sa one thousand na po kay
Oh, tignan. Oh. Pati ka, Kuya Mark. Grabe naman yan.
Ba't?
Wala na po kasi kayo at ubos na po kayo. Kaya kami po yung meron, kaya kami po yung mag-ano.
Ah. Grabe naman. Si Ate Bea.
Ganun din po. Wala na po kayo hiya. Kami naman po yung meron, kaya kami naman.
Tsaka po emergency na rin po.
Oh, grabe. Para akong maiyak sa mga scholar natin. Eh, ano muna, bago niyo iabot yung ano niyo, yung pagmamahal niyo, mensahe muna sa mga magulang at saka kay Kuya.
Kasi po yung iba po kasi, yung mga, halimbawa nga po, katulad po nila, ano po, yung iba po, ang inaano po nila, nakakahiya na, na pumasok sa regular na ano.
Mm, oo, 'yan.
Mm, kasi malalaki na sila.
Opo, malalaki na po sila.
Mm.
Ay, yung, meron naman po kasi tayong A L S.
Mm.
Oh.
Kuya Mark, dito ka nga, para masama ka.
Pwede pa silang humabol.
Malayo ka masyado. Mm.
Ni ang yung iba po kasi iniisip nila huli na sila.
Mm.
Iyan, oo.
Nahuhuli na po sila sa iba.
Mm.
Tapos pagka nag-aral ay mapupunta lang dun sa mababa na grade, yun ang kinakahiya nila.
Oo.
Oo, ah, may A L S naman tayo. Kung hindi man kayo makapasok ng regular, kasi nga, iisipin niyo nakakahiya. Yung iba maliliit pa, tas kayo malalaki na, tapos papasok kayo ng ganun.
Mm.
Pwede kayong mangarap. Lalo na sa ano, alam naman natin yung buhay natin dito sa bundok. Pwede tayong ano, yung tumulong nga sa mga magulang natin, lalo-lalo sa mga magulang natin, mga kapatid natin, sa mga tribo.
Mm.
Ang payo ko lang naman, ah, pag halimbawa, nakapag-aral na kayo, hindi na ganito yung buhay niyo. Hindi na, magiging ayos na rin yung inyong pag pangangalagayan.
Mm.
Kaya lang, ang kaso, walang magpapaaral. Kasi 'di ba, sinabi niyo yung tatay niyo na hirapan sa sakit, kaya kayo na-stop ng pag-aaral.
Mm.
Pero dapat sana nung gumaling na siya, kumuha pa rin kayo ng pag-asa para makapag-aral kayo.
Mm. Tama.
Hindi yung nadapa ka na nga, dinapa mo na talaga yung buhay mo dun. Hindi ka na bumangon muli.
Mm.
Ganon. Nararanasan kasi namin halos sa isang araw, isang beses lang kumain.
Mm.
Pare-parehas naman siguro tayong dito nakatirang ganon.
Mm.
Pag tayo, pag nakapagtapos kayo, hindi na niyo mararanasan.
Mm.
Hindi naman porket makakapag-aral ka na, iiwanan mo na talaga yung buhay mo dito. Hindi yun pwede.
Mm.
Lalo, lalong-lalo na po yung kultura namin.
Mm.
Yun po ang mali.
Kasi pagka Kinalimutan mo yun, mawawala eh.
Opo.
Di ba?
Hindi naman yun ano dun. Ang sinasabi lang namin yung iba na rin talaga yung makapag-aral ka.
Mm.
Yung pinag-aralan mo sa labas, pinag-aralan mo sa edukasyon, pwede mong ipag, pwede mong ano ba yun? Pwede mong ipa, pagsamahin saka yung yung kaalaman mo dito sa bundok.
Mm. Okay. Si Kuya Mark naman.
Ah, yun nga po, yung sinabi nila Ate Marceline, mag-aral tayo kasi yun nga po, mahirap yung buhay dito.
Mm.
Tsaka samahan natin ng ano, pagkilos ng Panginoon sa buhay natin.
Mm.
Kasi unang-una nga po siya yung nag ano sa atin, naglalang sa atin. Yun, samahan natin ng pagkilos ng Panginoon tapos samahan din natin ng gawa.
Tama.
Kasi po pag walang gawa, wala rin po mangyayari.
Tumpak.
Yun po. Yun lang po.
Mm, gagaling ng mga scholar natin. Okay, sige. May bibigay daw sila sa'yo para mapacheck.
Maganda po kasi yung ano, yung halimbawa, marunong ka po sa bayan tapos marunong ka rin dito sa bundok.
Mm.
Mm.
Mm. Mm.
Hmm, pagka pinagsama ay malaki ng malaki na yung kaalaman na sobra nang gamitin sa panghanap buhay.
Maganda po yun. Oo. Oo.
Yeah.
Marunong kang magyantok tapos marunong kang magtrabaho sa labas, o di ba?
Hmm.
Mm.
Maganda yun.
Pinagsama niyo na pala. Tignan mo, ang galing nila, oh. Tignan mo sila. Nahiya tuloy ako sa mga scholar natin.
Ay, po.
Okay. Iyan dapat pang pang-uniform.
Pang uniform po. Pang patay.
Pero para sa'yo. O, iabot mo na.
Ito dapat, yung pambili ng gatas ng anak ko.
Maraming salamat po. Sana po ay pagpalain kayo.
Mm. Ha?
<laughs> Ala po.
Pamili dito.
Pambili ng gatas ng ano?
Ala po at yung, ala po.
Ah, okay.
Joke lang po.
Ito, o si Ate Bea naman. Si Ate Bea naman dapat pang baon-baon nila yan.
Hindi mo aabutin, magsasalawan, magbabawi ko to. Charot.
<laughs>
Maraming salamat. Sana pagpalain kayo.
You're welcome.
Mm, Ate Celine. Ate, Ate Celine.
Maraming salamat din. Sana pagpalain po kayo.
Mm. Okay, ang maganda niyan, punta ka na sa ano.
Ah, video man
O gusto mo, paano gusto? Paano ang gagawin niyo pala? Kasi sabi niyo, i-check mo na yung pulso.
Hindi po, pagka ganyan po na mayroon na pang gastos, papapuso ko po muna doon sa mga nakakapuso siya.
Mm.
Pagka po napusoan siya, iba, ibaba na po namin sa ospital.
Kung ano po yung sasabihin na magpupulso.
Mm.
Pag
Kung ano po yung sasabihin nung magpupuso na ano.
Oo.
Kung wala po siya na sapi, yun po diretso na po kami sa baba.
Oo, kundi kung wala pong sapi siya, di didiretso na po.
Diretso na po kami.
Mm. Kuya, sayang yung panahon. Huwag natin sayangin.
may sabi man yan o wala. Kasi, ano naman yan eh, magagamot naman yan ng, ng magpupulso.
Mm. Mm.
Hmm.
Pero hindi mawawala yung sugat.
Hindi.
Diretso pa rin yan.
Oo.
Sa baba.
Basta kuya, basta gawin mo lahat-lahat para maka, para makapag-aral kayo. Yan sabi ng mga scholar natin, A L S. Ikaw din kuya, sayang. Si kuya parang ano eh, may gusto sabihin eh. Kanina pa.
Ini iniisip ko lang kung tama naman po pala yung ganoon, hindi naman po dapat na inano namin yung pag-aaral namin.
Pwede rin kami.
Hmm.
Nagkamali po kami.
Oh.
Gusto mo bang samahan namin kayo kay Ma'am Arlene kumuha ng A L S?
Ayun!
Tapos po pag nahirapan sila, pwede rin po silang mag-ano
Pwede naman po.
Oh.
sa amin.
Mm.
Magsabi po sa amin para po tulungan din po namin sila.
Dapat po sana hindi namin yun pinutol yung pag-aaral po namin.
Mm.
Kasi ganito nga po, wala po kaming alam.
Mm.
Wala po kaming pinag-aralan. Mali naman po pala yun.
Oh.
<coughs> Wala na pong magagawa pero sisikapin po namin na may pag-aral sila ngayon.
Mm. Mm. May pagsisisi ka?
Meron po. Kagaya po sabi ni tatay, papag-aral po kami sa Iligan, nagpapasalamat po ako.
So, mas okay sa'yo?
Opo, okay po.
Okay, tuloy mo lang ha.
Anong grade na po ba sila?
Anong grade na?
Anong grade na?
Grade one po.
Grade one. Pero nakakabasa ka na?
Di pa po. Kasi na ano nga po kami.
Ah.
Alis nga po talaga.
As lang.
Saka, ano po yan, simula sa simula talaga.
Grade one. Mm.
Hmm.
Wala.
Mm.
Simula sa simula. Pero mga six, six months po, ano yan, grade six na.
Mm.
Graduate na sila.
Ikaw, anong grade five ka?
Mga mga grade five na po ako.
Pero nakakabasa ka, di ba?
Opo. Yung pa ano lang po, mababaw.
Mababaw.
Na ano, ay kaya kong basahin.
Yung mga A B C D.
Eh, kaya ko po yun.
Kaya.
Eh, maraming maraming salamat lang po sa inyo na tinulungan po niyo yung anak ko kahit.
Ay, wag ko kayong ma- sa akin magpasalamat.
Kahit po ako ay nagpapasalamat po sa inyo.
Sa kan... Ha?
Kahit po ako ay nagpapasalamat po sa inyo ng sobra.
Mm. Pagmamahal, pagmamahal po ng ating Diyos yan sa inyo at pagmamahal po ni Kuya Mark, ni Celine at saka po ni Ate Bea.
Saka po sa kanila.
Ah, maraming maraming sa- salamat po lang sa inyo ng marami.
Mm. Okay. Ano lang po ha, Itay, yung mga anak nyo, huwag niyong hayaan silang ganyan lang.
Ano ko Uh, bayaan po niyo, sisikapin ko na po na mapag-aral siya.
Mm. Okay.
Para kung sakali na makatuloy kayo, mababalitaan na niyo sila na nag-aaral na.
Um, thank you, Tay. Sa mga nag-aalala po sa mga tirahan po nila, wag po kayong mag-alala. Ang kaya po ganyan po yung mga tirahan po nila, ito po ay hindi ho pang sa matagalan, pang madali, ah, pang pansamantalang ano lang ho to kasi sabi nga po nila, kung nasan po yung pwede ho silang uh, makapaghanap buhay, doon ho sila. Mare, yung pagkukuha ng uh, bagi, ano yantok, Ayan, dito muna.
Yan to.
Pero meron ho talaga silang ano, meron ho talaga silang tirahan, kaTechRam. Ito ay parang pahingahan lang ho nila pasamantala.
Dayo po.
Dayo, yun.
Dayuhan.
Kasi ganun ho pala sila dito. Kung saan ho sila ma, ma ano, pwede naman. Parang lupa naman nila to lahat eh. Okay, paano po? Thank you po. Ingat po kayo.